For today's video, maluto ko sang laing nga kangkong. Ara akong dried kangkong, meron akong luya, nga bawang, sibuyas, kag shrimp. Amo nang iya lakot, guys. Ara na ang akon nga bawang, sibuyas, ginggisa-gisa ko na na. Ano, hasta nga mag golden brown siya. Ano, guys. Ara na ang akon nga shrimp, gibutang ko na. Kag i-mix-mix naman liwat sang isa ka mixer. Yan mo na. Mix, mix, mix lang na yan. Halo, halo, haluin lang ng mabuti yan, guys. Kag bukal-bukal siya. Pag golden brown siya na, ibutang na ang dried kangkong. Ara ang akong dried kangkong, gibulad ko na sang 3 days. Kay masyadong mainit dito, guys. Tapos bukal-bukalan na siya kay nga maganit na, nga daw pusit ka ganit. Dapat daw medyo lagaon lang gyapon siya. Kay siyempre maganit to. Ara na, guys, lapit na na siya maluto. Kay gipabukalan ko na, ara na, butang ko ng akon nga gata. Para the best ang ulam. Kaya dapat, kung gusto to magkaon sang namit nga sud-an, paghirapan natin yan, guys. So, di ba? O, yan na. Lapit na maluto.